Panalangin sa umaga. Mahal na Panginoon, hindi ko alam kung sino o ano ang tatawid sa landas ko sa araw na ito. Ngunit alam ko na ikaw ang aking bato at kuta. Tulad ng dati, ikaw ang aking kalasag at ang aking malakas na tore. Aawitin namin ang iyong mga awa, O Panginoon. Ipahahayag namin ang iyong katapatan. Ikaw ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Hindi ka magbabago. Ang iyong salita ay natatag magpakailanman. Ni isang tuldok o isang kudlit nito ay hindi mabibigo. Ang mga bundok ay aalis at ang mga burol ay malilipat, ngunit ang iyong kagandahang loob ay hindi hihiwalay sa amin, ni ang tipan ng iyong kapayapaan ay maaalis magpakailanman. O Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, sino ang isang malakas na Panginoong tulad mo? Ang iyong katapatan ay pumapalibot sa iyo. Ikaw ang naghahari sa rumaragasang dagat. Kapag ang mga alon nito ay bumangon, ikaw pa rin sila. Ang langit ay sa iyo, ang lupa ay sa iyo rin. Kung tungkol sa mundo kasama ang kabuuan nito, ikaw ang nagtatag nito. Mayroon kang makapangyarihang braso, malakas ang iyong kamay, at mataas ang iyong kanang kamay. Katarungan at paghatol ang pundasyon ng iyong trono, mangunguna sa iyo ang awa at katotohanan. Nagpapasalamat kami sa iyo, O Diyos, na sa banal na araw na ito ay makapagpahinga kami ng buong tiwala sa iyong walang hanggang katapatan. Nawa ang Ebanghelyo saan man ipinangaral ngayon, ihayag sa mga pusong nangangailangan ng iyong pag-ibig at katotohanan. Nawa ang iyong mga lingkod na ipinadala na may mga mensahe ng iyong pag-ibig ay maging tapat sa pagkatawan sa iyo. Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang araw na ito at lahat ng hawak nito. Naway lumakad ako sa iyong kabutihan na nalalaman na ang iyong magiliw na kamay ang gagabay sa akin at magbabantay sa akin.
Hinihiling namin po ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesu Kristo, ang iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng banal na Espiritu, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.